Ang baybayin ay ginamit upang maisulat ang mga awit, pamahiin, paniniwala at tradisyon ng ating mga ninuno. Ang mga lalaki ay karaniwan ng nangangaso at nakikipagdigma, habang ang mga babae ay nagtuturo sa pagbasa at pagsulat.
Panahon ng Kastila. Noong dumating ang mga Kastila noong fifteen twenty-one, mayroon ng dalawang daang wika o diyalekto sa Pilipinas. Gayunpaman, ang mga Kastila ay nagpilit na ituro ang kanilang wika at ipagkait ang paggamit ng mga katutubong wika.
Sa panahon ng rebolusyon, tumindi ang damdaming nasyonalismo ng mga Pilipino. Ang kilusang propagandista ay, at ang Katipunan ni Andres Bonifacio ay nagsimula ng pagtataguyod ng wikang Tagalog bilang simbolo ng ating pagiging Pilipino.
Biyak na Bato. Ang konstitusyon ng Biyak na Bato noong eighteen ninety-nine ay unang naggamit ng Tagalog bilang wika, kahit hindi pa opisyal na wikang pambansa. Ito ay isang mahalagang hakbang sa pagtataguyod ng ating identidad bilang mga Pilipino.
Kaya sa mga manonood, ang wikang Filipino ay isang kayamanan na dapat nating ingatan at ipagmalaki sa pamamagitan ng paggamit nito sa ating pang-araw-araw na buhay. Na, naipapakita natin ang ating pagmamahal sa ating bansa. Mabuhay ang wikang Pilipino!